Buhaton ninyo maputol ng inyong tiil. Kung maputol na itong tiil,
Ah, yan. Good morning. <laughs> Magandang araw sa inyo dyan mga idol, no? Isang mapagpalang araw sa ating lahat, sa lahat ng nakapanood ng video natin ngayon. Magandang araw, tanghali, hapon at gabi. <laughs> Yan, nandito kasama ko si ano, si Tatay Remigio Torniado mga idol. Bali ngayong umagang to, may good news po tayo mga idol, no? Sana suportahan nyo pala mga idol at sana mapollow nyo pala yung Facebook page ko mga idol. Mamaya na yung good news. Magpo- magpo-promote muna ako. Sana i-follow nyo po yung Facebook page ko na Saldo Official, Saldo Vlog mga idol sa Facebook. Tapos yung original page ko naman na Melvin Abenido Saldo. Para kahit papaano mga idol, kahit pa kunti-kunti ba, ay maka- makatulong po tayo mga idol sa ganitong paraan na alam natin at sa ganitong paraan na alam ko. Bali yung good news na babalita ko sa inyo ngayon mga idol, pupunta kami ngayon sa doktor. Papatingnan na natin yung kalagayan ni Yoyo mga idol kung ano ba yung dapat gawin at ano ba yung opinion ng doktor sa paa niya. Tara. <laughs> Shoutout pala sa lahat ng mga kamag-anak ni Yoyo dyan sa ano, sa Davao, sa Kapalong, sa mga anak niya. Shoutout po sa inyo dyan. Dito yung ano nyo, yung tatay nyo Inday. Sasamahan natin ngayon si Tatay Remigio Torniado mga idol sa doktor para ipatingin yung ano niya, yung kalagayan niya. Sana ay okay lang siya mga idol ba? Pero hindi natin maano yan kasi yung doktor lang talaga yung nakakaalam mga idol. Magpapa-check up kami ngayon. Yan yung clinic mga idol. Yung pinagpuntahan ko ba noon nagpa-check up ako. Bali nakapag logbook na ako kay Yuyo. Ano siya? Pang number forty mga idol. Mas yung iba daw dito, madaling araw pa pumunta. Hanggang tao mga idol.
Tambok ka.
Maghulat na lang mi diri mga idol. Hindi, si Yoyo siguro. Kasi ano ba siya? Yung pang <laughs> forty ba? Pang forty ba siya mga idol? Baka madali lang to ba? Baka mabilis lang. Kasi hindi pa naman nag-umpisa. Alas nuwebe ata yung umpisa ng check up mga idol. Hanggang gabi na yun. Alas, hanggang sa matapos yung ano sa logbook pa. Madami ng tao. Kami lagi diri. Alas dose pa ng ano ba? Alas dose pa sa tungang gabi. Ina ka diri mga idol. Magatang ka.
Tapos dito naman sa kabila mga idol, yung clinic nila. Dito ka bibili ng mga gamot. <laughs> Eh, wala pa yung number namin. Ano ba? twenty pa mga idol. Grabe. Baka siguro mamaya ang hapon na yun ba? Dito muna kami ngayon sa ilalim ng paling, ano ba? Yung altura sa mga idol. Bali, pinakain ko muna si Yoyo Inik mga idol. Kasi pag mag-aantay siya doon, ano ba? Yung baka mapasmo siya mga idol. Dinala ko muna siya dito para makapaniod to. Tapos babalik na naman kami ulit ngayon. Kasi yung number na, na ano mga idol, three C pa. May naghahara na sa likod. <laughs> Yung ulam ni Yoyo. Sinabawang mamsa mga idol. Tapos yung kanin nito, mais. Mais yung kanin niya. Bili pa ng ano, mais. Yung plano sana nito, dapat sana kahapon, pumunta ako sa clinic ni Doctor Soria. Kasi yung bala ko sana, manghingi ako ng ano ba, yung listahan nila mga idol para maaga siyang malagbok. Para pagka ngayon nga, Lunes, ay dire-diretso na siya mga idol. Kasi yung problema, hindi nila nalabas yung listahan nila, yung logbook ba. Kaya kanina lang kami nakapag ano, mga alas, alas nuwebe pa yung bukas mga idol. Dumating kami doon mga alas otso treinta. Alas otso na kami nakapaglagbok, marami nang nauna. Kaya matagal-tagal talaga. Tapos tinignan ko kanina, iniwan ko siya doon sa clinic ni Doctor Soria. Pumunta ako sa Ratio kasi lilipat sana kami, marami ding tao. Kasi ano ngayon, yung registration ba sa mga eskwelahan mga idol, kailangan kasi ng medical ba. Kaya doon na lang yung pag-aantay. Yung purpose din kasi niyan mga idol, pasensya na kayo, maingay mga idol ah, para malaman din natin kung ano ba talaga yung gagawin sa kalagayan ni Yoyo, kung makaya pa ba siya sa gamot o ano ba mga idol ba. Kasi yung doktor lang talaga yung makakapagpayo niyan kung ano yung dapat gawin. Salamat pala kay Sir, Sir from U S. Salamat talaga sir ah, sa tulong mo po, sa suporta. Yan, kumakain na si Yoyo mga idol. Shoutout pala sa mga anak ni Yoyo dyan sa Surigao. Nasa Surigao na yung mga anak ni Yoyo. Tapos sa mga kapatid niya naman, nasa Davao, sa Kapalong. Shoutout sa inyo dyan, no. Sana isuportahan nyo pa yung ating vlog mga idol para hindi lang si Yoyo yung matulungan natin. Kahit pa kunti-kunti mga idol ba? Kasi yun lang naman talaga yung kaya natin. Sa ngayon, sana, sana lumaki to para marami pa po tayong matulungan. Kasi yun po yung isang goal ko talaga mga idol, ang tumulong. Ang tumulong sa nangangailangan. Ako, aminado naman ako mga idol na wala din ako mga idol eh. Kapos din kami mga idol, pero kapis, kapos kami, pero kaya namin, nakakakain kami ng tatlong beses isang araw. Yung Tinutulungan ko, yun talaga yung mga walang-wala, yung hindi na kaya makapaghanap buhay ba, kasi nga sa mga kalagayan nila, kagaya kay Yoyo. Kaya eto, ginagawa ko to para na lang sa kanila. Sana, sana suportahan nyo ako mga idol at i-follow nyo po yung aking page mga idol ha. Saldo Vlog. Follow nyo yun mga idol. Tapos, paano na rin, pa-like. <laughs> Pa-share na rin mga idol, at least marami yung video na na ginawa natin, yung lalo na sa video ni Yoyo ay marami pa makapanood ba at marami pang maantig sa totoong istorya ng buhay nila. Yung kanin ni Yoyo mga idol, mais. Tapos ano lang, tubig na mineral mga idol. Bawal sa kanya. Galing kami doon sa ano sana, malapit doon sa clinic mga idol, kaso wala kaming mahanap na sinabawang isda. Bawal kasi sa kanya yung mga may prito mga idol eh. Ngayon, pagkatapos namin, pupunta kami doon sa, is- sa bilihan ng mga isda kasi bibilhan natin siya ng pangulam niya. Isda ba? Tapos, ibabalik ko na naman siya doon ulit sa clinic. Sana, sana mga idol, malaman natin. At sana din, madala pa sa gamot yung kalagayan ni Yoyo mga idol. Kasi nakakaawa din talaga mga idol eh. Kayo ba naman sabihan mga idol na puputulan mga idol, di ba? Di ba napaka napakasakit sa pakiramdam ng mga idol pag sasabihan ka na ganun. Hindi talaga, kahit ako siguro hindi ko matanggap yun mga idol. Pero yung doktor ay yung may alam niyan. Hotdog na lang kay. Hmm. Mana ka? Hmm. Tapos na si Yoyo mga idol. Bibili na kami ng isda. Ako na yung mag-uwi dun sa bahay para mailagay sa rep nila mama ba. Para iulam niya mamayang hapon.
Taxi sa tunga be. Kana imong plato. Pila man kilo ani? one hundred gamay. Balik one hundred na dong.
Kung sa katawar may mukha natin. Kataw, tagbaw sila na.
Sa katawan ni.
Paksiw ba? Paksiw.
one forty daw.
Tunga tayo be.
Tunga ko na day. Lap, okay ra kalapas. Lapas gamay.
Yeah.
Ha? Okay ra? Kana ay.
Eternity later.
Kwatro na mga idol. Wala pa si Yoyo.
Sa number nimo dam?
Nandun na siya na yung sunod. Nandun na siya sa loob.
Hmm. Oh, kadahan ako na ni magbalik.
Kana daw?
Unsa day mo maintenance sa imong diabetes?
Magundang ko, ma'am.
Ah, mo lagi na. Ngano mangundang man gyud mo nga kay ba man mong diabetes mo. Huwaton ninyo maputol ng inyong T L.
Kuan. Maundang na siya kay kuan lagi intawon ba wa siya
Wa man po siya ka
Ha?
wa na trabaho ba.
wa man po ka maintenance palit.
Unya, kung maputol atong T L, taon na natong maputol atong T L. Ang tako. Samot kag di ka trabaho anang kalakiha.
Wala jud ko'y trabaho, ma'am.
Kaganan mo pa-admit?
Di man siguro.
Dili na madalag tambal ay nga na daw.
Lisod gyud na kontrolon na basta uncontrolled imong sugar. Basta dili gyud na kontrolado imong sugar, makalisod gyud ka, makabuli-buli gyud bisag kinsang maayohang doktor, wa gyud maayong doktor basta di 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 disiplinado ang pasyente. Kamo gyud mag daan na kay dai eh, ang doktor magsunod-sunod nimo. Imong giundang ang imong tambal, ah, wa gyud kahibaw ang imong doktor sa una.
Kung saan lagi tanan gikan na guni siya sa Davao niya na ipauli siya sa mga igsuon diri pa kay tungod lagi siyang gikuan lagi dok.
May may pa siguro dito sa Davao kay dito sa Davao na pay mga assistance dito.
Na ino mao bitaw to'y at kuan dito katulog ko.
Oo, nya nganong patuga-tuga magpauli imong mga igsuon nga di man day kasuportaan.
Paari man ko nila diri niya.
Oh, nya nay nisuporta igsuon nimo bisag usa. Wa. Mas may pa didto kay.
Wala kay ang giabtan po nako, wala man pod.
Ha?
Hmm, lagi ta.
Wala po ko igsuon na abtan niya, wala po.
Lagi, ngano na unta kani uli dito na mas may pas Davao kay dito sa Davao kay ba man kang nay assistance dito. Di ba? Sa Davao ka nga city?
Na, Kapalong, Kapalong.
Ah, so dili dahil Davao nga city.
Dili siya Davao City to.
Ang mga igsuon gani gipauli ka, gipasagdan naman day gihapon ka. Di ba?
Kuan, pud wala, lisod man pud sila dito, ma'am.
Oh, di. Ang akong point is, oh, sa bagay, di man po ka Davao City, no?
Dili siya sentro sa
Hmm, ara man ko sa Kapalong.
Okay ba kung kanang sa Davao na yung mga S P M C.
Kabalo na ko kay sa Cebu pa man ko na diabetic.
Hmm. So dapat di na ta mabisyo ha.
Nya kanang wala man na gunda na kay tagaan naman ko og unsay akong kaunon, nanay murag libro nako.
So kani
Mao nang naniwang gani ko kay wala man ko nagkaon ng suka.
dili nagniwang ka kay diabetic ka.
Hmm.
Okay? So wa na siya nga nagniwang ka kay wa kay kaon. Nagniwang ka tungod sa imong uncontrolled nga sugar.
Sugar.
Okay? Now, kay kung kontrolado na imong sugar, maging gyud kag timbang dapat. Ngano man doktora, kani mo ni siya'y hinungdan nga no mag-diabetes ang pasyente. Okay? Usahay tungod kay tambok ta, natay problema sa atong kidney, natay problema sa atong muscle, natay problema sa atong absorption sa atong kinain. Usahay kani utok. Unsa man ang utok, doktora, ngano na may problema sa utok nganong mag-diabetes ka? Because usahay kita kay wait lang.
Sa akong result sa katong na-admit ko, acute kidney man nang ako ang
Hmm. So, mag-istorya ta ana balik.
hmm.
Mag-lecture ko kay para makasabot ka kung unsay problema. Okay? Ngano ang imong pancreas wa na siya ga-function. So wa na na siya nagpagawas og insulin. Okay? So ang insulin, ang trabaho sa insulin sa atong lawas manakop og sugar. Okay? Para magamit sa atong muscle. Now, wa na ni siya nagpagawas imong pancreas og insulin, of course, ang imong sugar gatuyok-tuyok ra gyud na sa imong lawas. Di na na siya magamit. Mo na siya nga muniwang ka. Mo na siyang maguba imong lawas. Kay ngano man, gatuyok-tuyok ang sugar, wa man siya gigamitan sa imong lawas. Okay? So mo na siya nga kung diabetic ka, kinahanglan gyud kag diet at the same time maintenance nga tambal. Di gyud na siya mahimog diet ra. Ngano man, unsa gani to'y problema sa diabetes? Ang imong pancreas wa na siya gapagawas og insulin. Mo na siya main problema nimo. Okay? So kung nag-diet ra ka, unya wa kay giinom nga tambal, nag-function lagi ni. Wala. Okay? So dinha mo sud nganong importante ang imong tambal. Doktora, wa na ko'y ikapalit. Way ikapalit, hala na'y center. Pangayog metformin. Kira ko maputol akong tiil, doktora. Unya, unsa naman ni nato iniglihok?
Lisod lagi itaon dok.
Lisod na gyud hinuon kayo, imbis na lisod pa daan. Mo samot gyud kalisod. Mo ni ato ang panagangan. Mo nang managang ta. Di pwede mo surrender ta kay inig surrender ana didto mosud ang komplikasyon sa ato ang So in short, disiplina. Walay doktor magsunod-sunod nimo dito sa inyo. Walay doktor moingon, "Tay, daghan lagi kag rice gikaon, tay. Tay, ikaw lagi kag pan."
Ay, wala pa ko nagkakaupan, Dok.
Okay. Sige. So, mao na siya nga diet ug maintenance nga tambal. Okay? Now,
Ay, di, tagaan naman ko ng dili makaon ako. Ah, uh, sa doktor.
hmm, kahibaw man ko, pero nag-review ko kay ug nakasabot pa ka sa imong sakit, di gyud ka moundang sa imong tambal.
Mga idol, magandang hapon. Bali, nakauwi na kami ni ano, Tatay Birilio mga idol. Grabe, isang buong araw talaga. Pero okay lang mga idol kasi yung lakad naman natin ay napaka-importante. Tapos lumabas na rin yung ano, check up ni Doc mga idol. Meron akong good news, meron ding bad news para sa inyo ba. Lalong-lalo na kay Sir from America. Kasi sabi doon ng ano mga idol, tinanong namin kung ano ba yung estado ng paa ni Yuyo. Andito nga siya mga idol, oh. Kakauwi lang namin. Andito nga siya mga idol. Tinanong namin si Doctor Surya kung ano ba yung estado ng paa niya. Tiningnan ni Doctor Surya mga idol, kumbaga na ano na niya, na check up na niya mga idol. Tinanong nga namin kung ano ba yung totoo, maputulan ba? Sabi ni Doc, hindi daw. Yan yung magandang balita mga idol. Hindi daw mga idol, basta maoperahan si Yoyo mga idol. Bali, kailangan niya ng ano, ng surgeon mga idol ba? Kasi yung sabi ni Doktora Surya mga idol, yung ano daw, yung mga butas sa paa niya, yung nabulok na laman ba, i-script off daw yun mga idol, yung tatanggalin mga idol ba ng surgeon para sa sakit ni Yoyo. Para daw ma ano, matanggal yung mga nakaano na ano dun mga idol ba, basta ng mga nabulok na laman, tapos para maano daw mga idol, maagapan. Tsaka sabi niya, kailangan daw mga idol na maano talaga, ma sur, ma-surgery talaga si Yoyo mga idol. O, mal, tap, pero bago yung surgeon mga idol, nag ano nag-ano muna siya na magpa-laboratory muna kami. Siguro bukas. Bukas po siguro. Ito pala yung ano lumabas na mga ano mga idol, oh. Yung mga result kay Yoyo mga idol. Yan. Ito yung mga referral kung anong doktor ba yung pupuntahan namin. Tapos yung sa laboratory may referral na rin yan mga idol. Tsaka ito yung gamot niya. Ito yung bibilhin pa natin mga idol. Yun po yung ano, yun po yung isang pakiusap ko sa inyo mga idol ba. Kakapalan ko na yung mukha ko mga idol ha. Sabihin nyo na makapal yung mukha ni Saldo mga idol. At least yung ginagawa ko para to kay ano mga idol, Yoyo.
Kay Tatay Virgilio. Sa mga gustong tumulong sa kanya mga idol, kasi kami, hindi namin kaya, hindi talaga namin kaya to mga idol, hindi namin kayang bilhin yung mga gamot niya. Yan, kita nyo naman, oh.
Kay in- insulin mahal man na.
Insulin mga idol, ito yung lahat ng gamot na niresita ni Doctor Surya mga idol, oh. Yan, yan lahat mga idol. Nakaresita po yan lahat. Kailangan niyang mainom yan. Tapos mga ano mga idol ba, yung ma-maintain talaga mga idol para yung sakit daw niya, yung paa niya mga idol, maagapan ba. Yun lang po yung kailangan talaga mga idol. Kaya humihingi po ako ng tulong sa inyo. Sa lahat ng ano dyan, nakakaluwag-luwag. Para sa kanya na lang mga idol. Saka kay Yoyo na lang itong ginagawa natin mga idol. Oh. Hindi, huwag niyong isipin mga idol na pansariling interes yung ginagawa ko. Hindi to pansariling interes mga idol. Para kay Yoyo itong ginagawa ko. Kasi alam, alam niyo naman siguro mga idol, wala siyang trabaho. Wala talaga mga idol. Kaya sa inyo po ako humihingi ng tulong para sa kanya. Kasi kailangan, kailangan itong mga gamot na to mga idol na mabili. Bukas, kaya pa namin anuhin yung para doon sa laboratory. Bukas pupunta kami doon sa laboratory. Ba-vlog ko ulit yun mga idol ha. Tapos magtatanong kami bukas doon ng surgeon kung kailan daw yung available. Siguro magpa-file na lang kami mga idol ng ano ba yung, kasi sabi, sabi ni Doc, may mga ano daw, may mga social welfare daw mga idol na baka may free ba. Yun kaya talaga yung inaabangan namin. Tapos igagrab namin. Siguro lalapit kami sa ano mga idol, sa gobyerno talaga para matulungan si Yoyo mga idol. At least matulungan ba ng libre. Yun yung ano mga idol, yun yung, nat, yun yung gusto nating makuha mga idol, yung libreng pagpapagamot para sa kanya ba. Kasi wala na, alam nyo naman mga idol, hindi na ako magbablog mga idol kung meron akong ganyan, no. Yan, real talk yan mga idol ha. Real talk yan mga idol. Huwag niyong sabihin ano mga idol. Totoong sinas totoo yung sinasabi ko. Walang biro-biro yan mga idol. Tinud tinud-an na yun mga idol. Kung gusto niyo tumulong, kung gusto niyo pong tumulong kay Yoyo mga idol, pwede diretso nyo sa kanya mga idol. Kung may duda kayo sa akin, idiretso nyo sa kanya. May bibigyan doon sa comment nitong video na to, maglalagay ako ng totoong pangalan ni Yoyo sa mga gustong tumulong sa kanya para kahit papaano ba mabili natin yung mga kinakailangan niyang gamot mga idol. Kasi yung ano na lang, yung ano na lang namin para sa laboratory na lang yun mga idol. Pero yung gamot, ewan ko ba kung saan natin kukunin yun. Sana lang, sana mga idol no. Sana may mga taong may mabubuting kalooban ba na makakita nito at maawa sa kalagayan ni Yoyo. Para sa kanya na lang mga idol yung ano, yung ginagawa natin.
Para masolusyonan ba? Kasi natuwa kami mga idol eh. Oh, alam niyo man mga idol no, kung nung sinabi ng ano ba, mayroon kasi nagsasabi mga idol, ah, diretso na yan, putol na yan agad. Natuwa kami nung sinabi ng doktor na hindi pa aabot sa ganun, hindi pa aabot sa punto na mapuputulan siya ng paa kasi may kaunti pang ano mga idol ba, solusyon. May chance pa mga idol. Yun na nga yung ma-surgery si Yoyo tapos matanggal yung mga bulok na laman na nasa pa, nasa paa niya. Yun yung ikinatuwa namin. Sana, sana maano natin yun mga idol. Oh. Sana mangyari yun tapos maoperahan siya para hindi na to babalik mga idol ba. Yung karamdaman niya mga idol para din makapag ano na siya, makapaghanap buhay na siya mga idol. Kasi pag ganito, mahirap, mahirap mga idol. Ayan dyan naman si Yoyo mga idol oh. Kani mga idol, tininood na yung istoryaha mga idol, why joke-joke ani mga idol. Basta kung merong gustong tumulong, ilalagay ko yung ano mga idol, yung totoong pangalan niya sa comment, tapos yung address. Kung gusto, mm, hindi, pag ano yo, kasi baka, baka sasabihin nila ba na may duda sila sa akin, may ganyan.
Sige lang sa imo dong. Kaya sa imo.
Yun po mga idol, diretsyo nyo po kay Yoyo yung ano mga idol, kung sakaling may gusto mang tutulong para kay Yoyo na mabili po natin tong kinakailangan niyang mga reseta mga idol. Yan o, kita niyo yan mga idol ha. Nakareseta yan lahat mga idol. Medyo madami-dami talaga yan. Sabi ni Yoyo, yung insulin daw, mahal daw yan. Hindi pa ako nakakita nun mga idol, pero parang mahal din talaga kasi yun yung sabi ni Doc. Yan, madami yan mga idol oh.
No. One plus na, one, one, two.
Oh, pang, pang seven days, seven days, merong three weeks, tapos merong ilang araw to mga idol. Basta marami-rami talaga tong gamot na to. Kinakailangan ano mga idol ba, yung mabili para sa ano mga idol, kondisyon ni Yoyo. Ayan. Hanggang dito lang to. <laughs> Basta mga idol, kayo na yung mag-isip, mag-isip ng masama tungkol sa akin mga idol eh. Ako mga idol, prangka akong tao mga idol. Tininood man na yung gibuhat mga idol, wa man ni joke-joke. Sabi nga ni Doc sa akin eh, baka ako lang daw yung ano, yung mabulahan mga idol ba? Ako lang daw yung, ang tawag dun sa Tagalog yun eh? Yung ako lang daw yung ano ba, yung parang magkakapera dahil daw kay Yoyo. Yun yung sabi. Pinirangka ako ni Doc mga idol, baka ikaw lang yung magkapera dyan ha.
Ako mamagiging na.
Oh, sinabi ni Doc sa akin, sabi ko, Doc, paniniwala mo yan Doc, ako tumulong lang ako na ano, na galing dito Doc, wala akong intensyon, gusto ko lang makatulong.
Hindi na pwede na mangyari kay
Hmm, kasi doktor na mismo yun mga idol ha, hindi naman maalis sa isip niyo yun mga idol kung ano yung iisipin niyo. Basta sa kanya yung ginagawa natin mga idol. Hmm, sa ano lang, sa taong maawa lang kay Yoyo. Yan, maraming salamat. <laughs> Ah, lain na, lain na ni Saldo mga idol. Tininood na niya yung istorya mga idol. Wala na joke-joke na mga idol. Kaya mahirap na pag joke-joke kayo mga idol. Totoong kaso to mga idol eh. Hmm. Yung sa akin lang talaga mga idol, makatulong. Yun lang po mga idol. Kahit walang kapalit mga idol. Yun lang yung ano ko mga idol, makatulong kay Yoyo.